Good morning mga idol. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Kumusta po kayo lahat? Ah, ingat po kayo palagi idol kung saan man kayo ngayon. At maraming salamat sa panonood nyo sa mga video natin. So, samahan nyo kami mga idol kasi magdi-deliver tayo doon sa Juan Luna, yung kinarga namin kagabi ng mga tila. Ngayon namin i-deliver. So kinarga na namin kagabi para ngayon diretso deliver na, na kami, hindi na kami magkakarga. So tara, samahan nyo kami mga idol. Doon, maaga kami ngayon kasi para makapag-park doon ng maayos. Sa bagay nakapag pa-reserve na ng parkingan doon. So, kaya inagahan na namin ngayon. Kaya sinadya namin, kinargahan na namin kahapon. So, oh, nagbabike ulit tayo. Kaya pala mga idol, yung mga hindi pa nakasubscribe yan, baka pwede naman pakisubscribe naman mga idol. At paki-like na lang din po sa ating mga video. Yan. Tayo mga idol, oh. Malinis na malinis pa dito sa loob ng subdivision. Kunti pala sasakyan kasi maaga pa. Okay. Tara mga idol. Delikado.
Pwede naman siya manghingi kay boss ng ano. Boss, pahingi na lang.
Binondo Plaza. Dito na tayo mga idol sa, sa Juan Luna. Oh.
Ito pala yung ano, nagre-receive sa atin, oh.
Boss! Pre! Punta na kami doon! Papunta na kami doon!
Video mo, ay,
Ayun mga idol, nandito na tayo. So dito na tayo magbaba sa Juan Luna, oh. Doon namin nilagay mga idol, oh, sa may pinakataas sa third floor. two hundred fifty-two yan. two hundred fifty-two, dalawa lang kami ni Idol Jimboy. Ah, kaya kailangan ng malakas. Pagod na pagod si Idol Christian, no? Kasi Idol Alvin, no? Pagod na ako.
Ano, grabe.
Jimboy pa, oh. Katatapos lang ng dalawang truck, may dalawang truck pa. Yan. Lahat, inakyat namin sa fourth floor. Fourth floor lahat yun, no? Parang, ba't parang hindi ka napapagod kung fourth floor yun?
Malakas yan eh.
Ah, malakas. Puro tila dito. Ayun, oh. <laughs> Parang kulang pa daw sabi ni Alvin, di pa siya napapagod. Oo. <laughs>
Ako na tayo, bye.
Ito na. Si idol natin. Kasalukuyan na tayo nagbababa dito sa fourth floor.
Ano gulay ko na magkamada, ng tao dun.
Ay, bala sa Idol Jimboy, oh.
Siyempre, malakas talaga yan. Kumain ng gulay yan eh.
Tapos na yung tapos patapos na yung pangatlong truck.
Munggo? Munggo, kinain munggo?
Bali apat na truck kami. Patapos na yung tatlo, eh, pangatlo. Pagkatapos ng pangatlo, may isa pa. Baba ulit. Fourth, fourth floor. Fourth floor kami ngayon. Mano-mano, walang elevator. Yan pang fourth floor sa taas. Oh, doon kami umakyat sa taas yan pang fourth floor. Bale, nasa third floor yung kinatayuan natin ngayon.
Bye-bye.
Oh, wala untog ka rito. Ito, yan, yan. Ayan, Jimboy.
Hirap ng kalawit eh.
Pahirap ang buhay ng mga masisipag. Boy, ubos na! Wala na? Master.
Mauna na ata tayo eh.
Sila, master?
Kaya na tayo eh. two hundred kilogram.
Yun mga idol, uh, hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Katatapos lang natin magbaba.
Hindi yung parehas ng kay eh.
So, maraming salamat sa panonood mga idol. Uh, pagod kami pero okay lang. Sanay naman tayo dyan. Okay, see you next video mga idol. Bye.